Hala, Ate Bebang, may bagong laruan si Kuya Del.
Ay, oo nga.
Mateo, laro tayo. Hala, Kuya Del, wala akong gulong. Sige, antayin kita. Hala, Ate Bebang, gusto ko maglaro nun.
Ako din, gusto ko din maglaro nun.
Paano tayo maglalaro kung wala tayong gulong?
Oo nga eh.
Aha, mga naisip na ako.
Ano yon, Mateo?
Maghanap tayo ng gulong.
Oo nga, maganda yung naisip mo. Baka may mga gulong-gulong sa mga paligid. Hanap tayo.
Sige, Ate Bebang, tara na.
Tara!
One hour later.
Ate Bebang, wala naman tayo mahanap.
Oh, Maghanap ka lang, iikot mo yung mata mo kasi. Huwag ka mawala ng pag-asa. Ako nga hindi nawawala ng pag-asa eh.
Hala, ayun, may gulong!
Hala, asaan?
Tara!
Ay, meron nga! Sabi ko sa'yo, meron din, Mateo eh.
Hala, ang cute-cute ng gulong.
Oo nga, saktong-sakto lang sa'yo, maliit din.
Oo nga, ang liit-liit.
Ako na lang walang gulong. Ayun, may gulong! Sa wakas, may gulong na rin ako. Hala! Oo nga, bagay to sa akin. Tignan mo, Mateo, pwede rin pang hula hoop to eh.
Tara na, Ate Bebang, maglaro na dun sa kalsada.
Tara na, bilisan mo.
Yes! Wakas!
Sa wakas, may gulong na rin tayo.
Opo, Ate Bebang! Kuya Del, may gulong na kami! Tara, Mateo, laro na tayo. Sige, Kuya Del!
Sige, Dale, tara na.
Yahoo! Oh no! Ah! Di ako marunong, Ate Bebang.
Ano ba yan? Hirap na hirap ako. Paano ba ito laruin?
Tara, Ate Bebang, mag-practice tayo sa taas.
Ay, sige, tara na. Hala, andito na tayo sa taas. Tara na, pagulungin na natin.
Sige!
Ready, get set, go!
Wow!
Nakakapagod naman.
Isa pa, Ate Bebang!
Sige, isa pa. Isa na lang ah.
Ah, sige.
Ang bilis-bilis ng akin kanina.
Ako din!
Hala, ang liit-liit kasi sa'yo kaya mabagal. Akin yung mabilis. Ito, onti lang pero mas mabilis yung sa akin.
Pero akin, mabilis.
Game! Basta, wag lang puro ano, paunahan na lang tayo kung talaga kung sino mabilis sa ating tatlo.
Sige!
Ready? Get set, go! Oh, Lagot, may Lola!
Ako si...
Matatamaan si Lola!
Oh Naku, kawawa naman! Lola!
Lola, tumabi ka dyan!
Lola, tumigil ka dyan!
Ano yan? Hindi ko kayo marinig! Magugulungan po kayo! Ano? Ang ganda-ganda ko! Alam ko na yon.
Ah! Hala!
Hala!
Ay,
Lagot, tatamaan nga si Lola! Pasaway kayong mga batang kayo? Asan na yung pustiso ko? Hindi na ako mukhang bata.
Lola, tutulungan ko na po kayo tumayo.
Salamat, Apo.